Hi everyone! It's your Madam and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys, nandito po ako sa bahay nila ni mamshie Erika Embang kasi pinuntahan ko siya. Um, bumisita lang ako at pumunta ako dito. So ito siya guys. Um,
Hello, hello, police station. Good afternoon, good morning. Ohayo gozaimasu. Arisosoy ko gutay gutay na. From Potayashi, Munayashi, Tarugo, Japan.
<laughs> kasi guys, kakatapos niya lang mag-vlog kaya nakaano siya. So, pinalam ko lang sa inyo ngayon, yan nandito ako sa kanila kasi guys, um, si mamshie Erika Embang guys, siya yung nag-influence sa akin na mag-vlog guys kasi um, sa lahat niya ng mga video, nakikita ko na marami siyang taong napapasaya at natutulungan. So, um, gusto ko maging katulad niya. Sana matulungan niyo ako na maging, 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 maging,
Oh my God! Wow!
maging katulad niya. Kasi guys, um, gusto ko talaga guys, at kung makilala niyo ng husto si mamshie um, Erika Embang, sobrang bait talaga guys kasi uh, mapagbigay siya sa mga maraming tao. Kaya, um, ganun ko siya kamahal at saka nandito siya, nandito ako ngayon sa kanila at wala akong ginagawa dahil kakatapos silang mag-vlog. Pero,
Wala kang ginagawa at wala kang nagawa. Kasi hul huli ka, pero sa susunod na araw may gagawin tayo. Siyempre, ang gagawin namin ay tuturuan ko po siya kung paano makasurvive sa farm.
Seriously, what the fuck are you doing?
Tuturuan ko pa siya kung paano mamuhay. Uh, ala Tarzan na Barbie. <laughs> Abangan.
so ayan guys, abangan nyo na lang yung collaboration namin. So, thankful talaga ako guys kasi um, tutulungan niya talaga ako guys kasi um, sa mga, sa ibang vlogger guys sa Manila, kapag magko-collab ka sa mga katulad niyang mga katulad niyang standard, mga katulad niyang standard, um, may, ba may bayad yata yon. Pero, pero, ay walang bayad.
Wala. Walang bayad.
Pero sa kanya guys, um, appreciate ko talaga yung pagtulong niya sa akin. And sa first video ko guys, nakita niyo naman nakasama ko siya dahil gusto ko um, maging katulad niya talaga at siya yung nag-influence sa akin guys kung paano um, kung paano ako mag-vlog, kung paano ako magsimula. So ayun, um, na-apply ko naman sa aking buhay kaya nandito po ako ngayon sa kanila. So yung ginawang video ko ngayon is parang partial video lang. So, oo nga, sabi niya yung video ngayon, yung video na talaga. <laughs> So ayun guys, um, nandito po ako sa kanila at sobrang saya ko dahil nakita ko yung nag-influence sa akin mag-vlog. Kaya um, nag nagaganahan ulit ako na mag-vlog. Hindi naman ako na hindi nagaganahan, nagag nagaganahan naman ako palagi. Pero iba kapag kasama nyo si mamshie Erika Embang kasi guys, ma-feel mo talaga guys na isang vlogger ka kasi um, Hindi mo ma... hindi makapaniwala na kasama mo yung isang sikat na vlogger sa buong Pilipinas at sobrang kilala. So, sobrang saya ko ngayon. Abangan nyo na lang guys yung collaboration namin ni Mamshie Erika Embang kasi humanda lang yung mga puno dun sa amin kasi aakyatin niya at tuturuan niya ako. So, ayun. Abangan nyo na lang yung vlog namin, nakasama ko siya. Ay, sa YouTube channel niya pala, abangan nyo na lang. And abangan nyo na lang yung ginawa niya kanina. Nag-vlog siya kanina, abangan nyo na lang.
Open gate na! Pasok! Hi guys, good morning. Tuturuan ko na kayo kung paano manguha ng kamote. Wala. Why ba niya? Nagkapot pa ka? Paano manguha ng kamote? Wala unod kamote ha. Mm. Eh. Ay. Dito. Mm. Eh. Mm. Eh. Mm. Eh. Mm. Eh. Ay. Dito. Ara, ara, ara. Mom.
So, ayan guys, tignan niyo siya kung ano yung ginagawa niya. Be, sabi niya, tuturuan niya daw ako.
Wala unod sa kamote. Ay! Ay! Ay!
Stop it. Get some help.
Damot mo na yan, tanan. Wala na talaga unod ng kamote. No, sa dason, hindi na kami mananom kamote.
Dito na magtatapos yung video na to kasi wala na akong maisip at wala na akong mga content. Um, if you like this video, please subscribe and hit the bell button para palagi kang notify sa mga videos ko. Bye!